Okay, so based dun sa mga pinadala mong materials, um, parang may dalawang malaking klase ng hadlang, ano, sa pagbabahagi ng ebanghelyo.
Oo, tama.
May mga hamon na um, hindi natin diretsong nakikita, tapos meron ding mga, alam mo yon, yung mga practical talaga, yung mga nandito sa mundo natin.
Tama ka dyan. At yun nga, ang goal natin ngayon, hindi lang basta ilista yung mga hadlang.
Okay?
Kundi, mas mahalaga, um, tingnan natin mula sa sources mo kung saan ba talaga nanggagaling to. At ano yung mga, ano, mga strategies na pwede nating matutunan para malampasan sila. Sige, umpisahan na natin.
Game. Sige, unahin natin yung parang um, hindi nakikita. Yung spiritual na side. Ano bang sinasabi ng mga sources mo dyan?
Well, malinaw na dinidiscuss dyan, ano? Ah, halimbawa yung sa Epeso. Yung Epeso six point twelve.
Ah, oo. Kilala yan.
Na yung laban daw, hindi lang talaga sa kapwa-tao. Hindi laman at dugo, kundi laban sa mga um, espiritual na puwersa. Mga puwersa ng kasamaan.
Hmm.
Sila daw yon, ayon naman sa Second Corinto four four, parang nagbubulag. Yun yung term, pagbubulag, sa isipan ng mga hindi pa naniniwala. Kaya hindi nila makita yung liwanag ng Ebanghelyo.
Wow, yung pagbubulag na yon parang mabigat pala talaga. Hindi lang simpleng, ay ayaw kong makinig. May mas malalim base sa sources?
Oo. At um, maraming porma yan eh. Pwedeng yung diretsong oposisyon talaga, o kaya yung mga cultural traditions na, alam mo yun, malalim ang ugat sa espiritual na paniniwala.
Okay.
Pati na rin yung mga personal nating struggles, duda, takot, kasama yan. Tapos, importante rin, binabanggit din sa sources mo, na yung ibang malalaking worldview.
Worldview, yung pananaw sa mundo.
Oo, um, mula sa mga relihiyon gaya ng Islam, Hinduismo, Budismo, hanggang sa sekularismo, uh, hindi lang sila basta ibang paniniwala, kumpletong sistema sila.
Ah, okay. May sariling sagot sa lahat.
Exactly. May sariling sagot sa mga tanong ng buhay. So, natural, nagiging parang filter sila o hadlang talaga sa pagtanggap ng Ebanghelyo, pati yung um, pag-uusig.
Ah, oo, nabanggit din yan.
Gaya nung kay Esteban sa Gawa, o yung babala mismo ni Jesus sa Mateo, tinitingnan din yan bilang resulta nitong espiritual na labanan.
Okay, gets ko yung sa espiritual. Pero um, punta naman tayo sa kabilang side, yung mga practical na hadlang. Ito yung parang mas ma, mas nakikita natin, di ba? Ano yung mga lumalabas dyan sa sources mo?
Oo, ang dami niyan. Unang-una, yung mga, ano, kultural at sosyal.
Tulad ng?
Wika, syempre. Kaugalian. Tapos, yung nabanggit ko kanina, worldview.
Ang interesting dito, may binabanggit yung sources mo na iba't ibang klase pa pala.
Ah, hindi lang basta worldview?
Oo, may tinatawag na guilt innocence, focus sa tama at mali sa batas. Meron ding shame honor. Mas importante yung dangal, yung hindi mapahiya sa komunidad.
Mhm, importante yan sa maraming kultura.
Tapos meron pang fear power, yung umiikot sa takot sa mga espiritu, tapos paghahanap ng kapangyarihan para maprotektahan sila. Grabe, ang laki pala ng epekto niyan kung paano nila maririnig o tatanggapin yung mensahe.
Malaking bagay nga at delikado din yung, ano nga ulit yun, syncretism?
Ayon, yun yung paghalo. Yung aral ng Kristyanismo, hinahalo sa dati ng paniniwala ng kultura. Ang resulta, minsan, iba na. Nalilihis na yung mensahe.
Delikado nga. Tapos, bukod sa kultura, meron pa, di ba, yung mga political?
Oo, politikal at gobyerno. May mga bansa na um, may restrictions talaga o tahasang pagbabawal. Nabanggit mo nga yung North Korea, Afghanistan, China.
Grabe.
Hirap magtayo ng simbahan, hirap mamahagi ng materials, tapos idagdag mo pa yung mga logistical na problema.
Ah, yung mismong pagpunta doon.
Oo, heograpiya. Alam mo yun, mga bundok, gubat, disyerto. Tapos, kulang sa infrastructure, transportasyon, komunikasyon. At syempre, yung gastos. Ang mahal para maabot yung mga liblib na lugar.
Hay, ang dami pala talagang hamon, ano? Both yung hindi nakikita at yung practical. Pero teka, may pag-asa ba? May sinasabi ba yung sources kung paano harapin to?
Meron, meron. At ang ganda dito, parang may tugon din sa bawat klase ng hadlang.
Okay, paano?
Para dun sa espiritual na laban, balik tayo sa Efeso six, yung espiritual na sandata.
Ah, yung buong baluti ng Diyos?
Yun nga, panalangin, syempre, malalim na pag-unawa sa salita ng Diyos, tapos yung suporta ng community ng mga kapatiran.
Parang basic pero fundamental talaga, no? Paano naman sa mga practical na balakid? Yung wika, kultura, gobyerno.
Dito naman papasok yung tinatawag na um, practical na karunungan. Mahalaga daw yung cultural competence.
Pag-intindi sa kultura.
Oo, pag-aaral talaga, pagiging sensitibo, at yung contextualization.
Contextualization, pag-aangkop.
Tama, pag-aangkop ng paraan ng pagpapahayag sa konteksto nila. Gaya ng ginawa ni Pablo sa Atenes, di ba? Nakipag-usap siya base sa alam nila. Pero importante to, hindi binabago yung core message, yung esensya.
Okay, gets. So, intindihin yung kultura, iangkop yung approach.
Tapos, Um, paggamit din ng teknolohiya, komunikasyon, at pagtugon din sa mga praktikal na pangangailangan. Minsan, kailangan din ng tulong sa edukasyon, sa kabuhayan.
Makes sense. Hindi lang salita, kundi gawa din. Kailangan pareho, ano? Spiritual na lalim at practical na diskarte.
Tapos, um, binibigyan din din talaga yung pagtitiiga at pananampalataya, yung pagiging matatag kahit mahirap, para yung nasa Roma five.
Yung pagbubunga ng pagtitiis.
Oo.
At syempre, yung pagsuporta sa isa't isa. Lalo na yung mga nasa front lines, sa panalangin, sa pinansyal, o kahit sa pagtulong sa advocacy para sa religious freedom.
Okay, so kung ibubuod natin based sa sources mo, grabe. Kitang-kita na totoo at mabigat yung mga hadlang, parehong espiritual at practical. Pero ang dating sa akin, hindi to para masiraan tayo ng loob, kundi para maging mas handa, mas strategic.
Tama.
Kasi may mga paraan naman pala para harapin ang panalangin, pag-intindi sa kultura, pagtitiiga, at yung sama-samang pagkilos.
Eksakto. At dito siguro, um, maiiwan yung tanong para sa'yo na nakikinig.
Ah, oo. Based sa mga napag-usapan natin mula sa iyong mga source materials, paano mo kaya nakikita itong mga hadlang na ito sa sarili mong context? Sa community mo, o baka kahit sa personal mong buhay lang? At ngayon na parang mas malinaw na sila, ano kaya yung isang maliit na hakbang na pwede mong gawin bilang tugon? Yun siguro ang magandang pag-isipan.